Ang Angking Ganda ng Bundok Setting, maagang umaga, paanan ng bundok Makiling sa Laguna. Ulap na bumabalot sa berde at luntiang kagubatan, mga ibon at hayop na tila mas masigla kaysa sa karaniwang bundok. Mga magsasaka at mangangahoy ang nagkukwento tungkol sa isang diwata na nagbabantay sa bundok, si Maria Makiling. Unang pagpapakita, isang binatang magsasaka, si Juan, ay nadapa at nasugatan habang nag-iigib. Mula sa liwanag ng araw, lumitaw si Maria Makiling, nakasuot ng puting saya, mahaba ang buhok, at may malamig, ngunit maamong presensya. Hinawakan niya ang sugat ni Juan. Agad itong gumaling. Nagpasalamat si Juan ngunit paglingon niya muli, nawala na si Maria. Ang diwatang mapagbigay, mga magsasaka ang nagugulat na may biglang ani sa kanilang pananim kahit tagtuyot. Mga mangangaso na nawawala sa kagubatan ang biglaang nakakalabas ng ligtas. Mga bulaklak at prutas mula sa bundok ay iniiwan sa may pintuan ng mahihirap na pamilya. Sinasabi ng mga nakakita na ang nagbigay ay ang mahiwagang diwata. Ang tatlong manliligaw. Tatlong lalaki ang nahumaling kay Maria. Isang mayamang binata, isang mandirigma, at si Juan na isang simpleng magsasaka. Ang mayaman ay nagdala ng ginto, ang mandirigma ay nagpakitang gilas sa lakas, ngunit si Juan ay nagbigay lamang ng simpleng bulaklak at taos-pusong paggalang. Ngumiti si Maria kay Juan, unang senyales ng kanyang pagtingin. Ang pagiging kaibigan, madalas silang magkuwento tungkol sa buhay. Si Juan tungkol sa hirap ng mga tao sa ibaba. Si Maria tungkol sa obligasyon niyang protektahan ang kalikasan. Unti-unti, nagiging malapit sila. Pinagbabawal sa diyosa ang umibig, ngunit hindi niya mapigilan ang damdamin. Ang sakuna, isang matinding taggutom ang sumapit. Ang tatlong manliligaw ay muling bumalik sa bundok upang humingi ng tulong. Sinamantalahan ng mayamang binata at mandirigma ang pagkakataon, nangunguha sila ng prutas, troso at ginto sa bundok ng walang pahintulot. Ang galit ng diwata. Natagpuan ni Maria ang dalawang lalaking nang aabuso sa kagubatan. Ang dating maamo niyang mukha ay napalitan ng lungkot at galit. Nagdilim ang langit, bumagal ang hangin at tila umiyak ang bundok. Pinaalis niya ang dalawang lalaki at isinumpa na hindi sila muling makakapasok. Ang pagkawala ni Maria, si Juan ay pumunta upang magpaalam at pigilan ang nangyari, ngunit huli na. Sinabi ni Maria, "Hindi ko kayang makita ang bundok kong sinasaktan dahil sa pag-ibig ko."
Unti-unting nababalot ng hamog ang katawan niya, tumalikod siya at naglakad papasok sa kagubatan, hindi na lumingon kahit tawagin ni Juan. Nawalan ng liwanag ang dating ningning sa tuktok ng Makiling. Ang alamat setting, kasalukuyan, kwentuhan sa isang kubo. Sinasabing hanggang ngayon, ang hugis ng bundok ay mukhang isang babaeng nakahiga. Si MariaMakiling na nagbabantay pa rin, ang mga nawawalang mangangaso na nakakaligtas, ang biglaang pag-usbong ng mga bulaklak, at ang hindi maipaliwanag na ginhawa ng hangin sa Makiling. Lahat daw ay patunay na naroon pa rin siya, patuloy niyang minamatyagan kung may paggalang pa ba ang tao sa kalikasan.